Samantala mga kasama, sa ibang balita naman, hindi raw magpapahuli ng buhay si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga tag-International Criminal Court o kaya naman ay ICC. Ito naman ang paninindigan ng dating Pangulo kasunod na rin ng mga report na nakatulog umano si Duterte na malapit na siyang arestuhin. Sa naging panayam ng RMN Manila, sinabi Attorney Harry Roque na hindi natatakot si dating Pangulong Duterte sa mga taga-ICC pero wala man ang jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. Ayon pa rito kay Attorney Roque, walang kapangyarihan ng ICC sa Pilipinas kahit pa ipag-utos pa na arestuhin ang dating Pangulo dahil sa matagal na itayo daw kumalas sa natura namang korte.
Well, yan po ay nanggaling kay Presidente Duterte mismo na sinabi niya sa akin, Biyernes pa, no? Pero ang reaksyon po ng Presidente na pinagbilin na rin niya sa akin sabihin sa buong sambayanan, bagamat haharapin niya yung mga mag-aaresto sa kanya, hindi hindi siya magpapahuli ng buhay. Dahil ang sabi niya, quote unquote, 80 anyos na ako, okay na ako. Wala na talaga silang jurisdiction. Kung meron magtatangka mag-aresto kay Presidente, yan po ay illegal. At may karapatan ang Presidente na depensahan ang kanyang sarili laban sa illegal na mandamiento de arresto na inisyu ng mga dayuhan sa Pilipinas.
Una rito mga kasama, sinabi ng PNP na wala rin silang isisilbing arrest warrant laban kay Duterte sakaling maglabas nga ang ICC. Samantala nagpasaring naman si Attorney Roque kay House Speaker Martin Romualdez na tila umaastang presidente raw at kinokontra pa ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Well, ang pinagtataka ko po, eh, bakit parang ang bilis mangontra ng Kongreso, no, sa mga desisyon ng presidente. Paulit-ulit na niyang sinasabi na hindi makikipag-cooperate ang ating bansa sa ICC, and yet ang Kamara sa liderato ni Speaker Romualdez ay nagpasa ng resolusyon na dapat nang makipagtulungan.
Yan mga kasama, si dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque sa panayam naman ng RMN Manila.